What's up mga tropa? Scooter Kid ulit. Meron tayong tetestingin na pintura dito mga tropa. Medyo bago sa panlasa to. Gagawa tayo ng fake carbon, pero ang gagamitin natin na kulay, Candy Black. Alright. So ngayon ko palang tetestingin itong uh, Candy Black na to. Titignan natin kung maganda. Alright. Ito yung mga gagamitin natin mga tropa. Ito yung uh, Candy Black ng Samurai. Ang code niya, C D one one one. Tapos ang gagamitin kong base dito, itong uh, decorative chrome. Gagamit din tayo syempre ng black. At yung pang top coat natin, itong uh, clear. Okay? So, gagamitin natin itong side cover ulit ng uh, N MAX na version one mga tropa, no? So, tapos ko na itong uh, applyan ng uh, primer gray o yung uh, surfacer. So, ito yung ginamit natin dyan mga tropa, no? Surfacer ng Samurai. Okay? Tapos, itong uh, non-slip mat o yung uh, anti-slip mat. Nagamit na natin to. Ngayon, tetestingin natin kung pwede pang gamitin ulit. Kasi mayroong mga tropa na nagtatanong na kung pwede pa daw uh, gamitin yung gamit na non-slip mat. Alright, so tetestingin din natin yan kung pwede. So ngayon mga tropa, bubugahan na muna natin to ng black. Alright, alright. So after matuyo nung black mga tropa, nagliha ako ng konti dyan, ano. Nag-wet sanding ako number one thousand. So ngayon po pwede na natin itong balutan ng non-slip mat mga tropa. So kung mapapansin nyo, no, may kulay yung non-slip mat ko kasi gamit na yan. So titignan natin kung pwedeng gamitin pa ulit. Alright. So ayun, nabalutan na natin yung isa and then balutan natin ulit yung uh, isa pa. Alright, let's go. So ayan mga tropa, no, nabalutan na natin ng uh, non-slip mat yung uh, side cover natin. So ang ginawa natin dito, tinape natin yung mga dulo ng non-slip mat dito sa likuran ng uh, side cover natin. So ngayon naman, bubugahan na natin to ng decorative chrome.
Alright, alright mga tropa. So after matuyo nung ibinuga natin na decorative chrome, pwede na natin baklasin itong uh, non-slip mat natin. Basta kung magbabaklas kayo ng non-slip mat mga tropa, siguraduhin yung tuyong-tuyo na yung pintura para hindi ma-damage. Alright. So ito yung itsura nung uh, ginawa natin mga tropa, no? So ang ganda ng kintab niya. Baklasin na muna natin tong isa. And then after nito, po pwede na tayo magbuga ng uh, Candy Black. Masusubukan na natin yung kulay ng Candy Black mga tropa kung maganda. Bago ko bugahan to ng Candy Black mga tropa, pakita ko muna sa inyo yung itsura ng uh, decorative chrome over black. So eto na yung itsura niya. So kung wala kayong uh, decorative chrome, po pwede naman kayong gumamit ng sparkling silver mga tropa. Okay, so bugahan na natin to ng Candy Black. Alright mga tropa, so tapos na tayo magbuga ng uh, Candy Black, ano? So tingnan nyo maigi yung uh, itsura niya. Nagmukha siyang gunmetal. So ang ganda nung uh, kinalabasan, ano? Ganda palang gamitin itong uh, Candy Black. So ang susunod natin ngayon, bubugahan na natin ang uh, top coat clear. Alright, so after ng dalawang layers ng uh, top coat clear, pinatuyo ko yan buong maghapon mga tropa. And then niliha ko, number one thousand, wet sanding yon. So kung mapapansin nyo, no, walang kintab to dahil uh, naliha na yan. Alright, so ngayon naman, titirahin na natin to ng uh, yung uh, finish coat natin ng clear para makita natin yung uh, magandang kintab mga tropa.